Welcome guys sa aming
Camping pa rin.
camping pa rin dito sa gitna ng disyerto. Nakikita nyo naman ang aming camping tent sa likod. Doon kami nakapwesto. At itong aming paligid, kalawakan ng disyerto.
Paligid.
Ayan. At bukas ay pupunta kami sa munisipyo.
Papatito lang, ha?
Papatituluhan namin yan para private property. So pupunta muna kami doon sa medyo bulubunduking ng disyerto
Mataas. <laughs> Bulubundukin. <laughs>
at samahan namin ang mga bata maglaro ng kanilang mga slides. Let's go guys! Let's fun and enjoy here in the desert. Masikat ang araw pero malamig.
Malamig ang
Kagabi guys, sobrang lamig talaga. Hindi na ako nakapag-vlog kasi halos magyelo na.
<laughs> feeling. Hindi kaya maigalaw ang kamay.
Hindi maigalaw ang kamay guys. Sila guys, ng mga bata. At meron silang dalang slides.
Slider ba yan?
Slider or yeah, slider. Yan nga daanan. At ayan guys, maglaro sila ng kanilang mga slides.
So, ano? Ouchie. <laughs>
Masakit yan si sa ano, maliit eh.
Maliit po, ano po? Maganda po yung mga bata ba?
Did you try that, Balma, on going down on this?
Kyle, I will pull Junior.
Right. So heavy. Aray ko. Alis ka, Junior. Nalubog ako.
Masakit sis sa kamay.
Sakit po.
Lagyan mo towel para hindi ka masaktan.
Kaya nga po, Carl, pahawak ako, ha? Junior, let's go here. Magdagasa ka na.
<laughs> Magdadagasaya sis.
Hawak! Junior! <laughs>
Hindi pa ano sis pa. Yan pa yung pakon.
Ay, Junior, sakay! Right! Sit down!
Baka ayaw niya, natatakot siguro.
Ay, ayaw mo? O yun.
Can I try? Carl?
O, dali, si Kuya Alan ang next.
Hindi, sige, ikaw muna sis. Gusto pa ni Junior.
Hold this first.
Mamaya ko itatry pag ano na.
Na, ano na naman si Carl.
Tatry ko sis magdagasa.
<laughs> Oh, let's go. Hold ikaw. Hold. Hold here.
Be careful, you might fall off and go to the random.
Junior!
Carl, where is your school? You have a good accent.
Come. Carl, let's go.
May kuha na mo ako, magdadagasa ako doon.
Carl. Junior! Bye-bye.
Ang daming kulisap. Ano?
Dami nga kulisa.
Bye.
Yan guys, inagaw natin yung laruan sa bata. Ayun na kay bata. Patry natin. Junior! See!
Junior, look!
Look, look, look. Look, oh.
Junior, look!
Yun, oh.
Hindi ako kaya.
Ay.
Pwede.
<laughs> Masyado ka daw mabigat.
Yes, nice.